Good afternoon, good afternoon. <laughs> Mayong hapon mga kaibigan, magandang hapon sa lahat. Ah, matagal po tayo nagpangita, no? Ito ulit si Jokans. Talagang nabisi tayo pero siguro eh mag-upload-upload na tayo dito sa ating uh, channel uli, Siglang Araw. Dito na ako mag-upload sa ano, aking channel sa YouTube kasi napapanood ko sa T V. <laughs> Pwede mo i-hook yung ano sa Smart T V, yung YouTube, ang Facebook hindi. Kaya ayan si ano, loving wife, oh, pinupunasan ako kasi uh, wala daw, mukhang matanda na daw talaga ako. <laughs> Ayan, oh. Tapos yan si Lover Boy. Nak, saluta. Uh, ay kulo.
Langa, lamok.
Ngayon, ngayon po ay pupunta tayo sa isang espesyal na lugar ah, kasama ang ating kapamilya.
Na, ayan ang lamok.
Ang ating kapamilya dito sa Italia, sila Kuya Erwin. Uh, ayan. Ito yung aming ano, mga kahuyan. Dito tayo nakatira na ngayon. Mm. Uma. Okay, let's go. Okay. Samahan nyo kami mga kaibigan. Nak, yung shades ko, nak. Dami. Grazie. Ah, punasan mo nga muna tong shades ko, ma. Okay mga kaibigan. Samahan nyo kami, no? Pero dadaanan pa namin sa Prato yung aming uh, kaibigan. Sila Kuya Erwin. Ah.
Pilipino.
Ah, mga kaibigan, no? Ito na tayo, no? Ito yung daan papunta kina Kuya Erwin. At uh, para ano kami ngayon, tatlong pamilya. Kuya Erwin, kami at sila Tilisel. Ah, ayan. <laughs> Medyo hindi masyado ngayon busy ang kalsada. At ano, Sabado. Dapat na maraming ano ngayon, no? Sasakyan.
Eh, siya yung iba nasa bakasyon.
Ay, wala na. Nagbalikan na siguro eh. September na eh.
Ay, siyempre, sasagadin pa nila yung bakasyon. Hindi pa naman lahat.
September. Malapit na naman ang Pasko. Kumusta na mga kaibigan? Ang ating uh, mga kalagayan, no? Sana mabuti tayong lahat. Ah, kasi may kasabihan tayo. Bahalag saging basta labing. <laughs> Tama ba, ma?
What?
Labing ba ba, ma, kung laging saging?
What?
<laughs> Ay, ayos mo. Ah, dito na tayo sa malapit na tayo sa ano? Ano na to? Campi Vicencio na to, mano? O siya mga kaibigan, kita-kits tayo doon sa kina Kuya Erwin. Okay, mga kaibigan, nandito na tayo, no? <laughs> Dito na tayo sa teritoryo ni Kuya Erwin. Ah. Ito yung kanila. Ay! Ako iihi din. Pwede makaihi dyan. <laughs> Eh ma, patay mo muna yung aircon.
Patay mo muna ang makina.
Ah, ayan. Labas mo na kayo, ma. <laughs> Ayan si Kuya Erwin, oh, si Teresa. <laughs> Okay, tayo alis na mga kaibigan, ha. Ito na ang ating kasama ngayon. Nandito ngayon sa atin si Manoy, yung uh, amico di Jared. Uh, Veldue, ora non più bambino, sono già ragazzino. Tra poco, uh, mm.
Papa?
<laughs> Vero ma?
Hindi.
<laughs> Okay. Sila Kuya Erwin nandun na sa unahan yung kotse na nasa likod ng ano, ng basurahan.
Nasa unahan ng basurahan.
Ah. Ayan ano, so sundan na lang natin sila kasi sila yung may alam kung saan ang special uh, place.
Hindi nasa likod.
<laughs> Okay na. Ayan na sila. Let's go! Mano!
Mm.
Hai già preso la tua libro?
Quale? Sì?
Ah, diyan kay Jared man, no? Jared na preso.
Ah, kuha natin ito.
Hmm. Non c'è di là, ma?
La.
Aria, arrivato di là.
Sì.
Tua mano c'è aria.
Bigay mo sa kanila ay ako yung nilalamig.
E come si chiama? Kuya, non vieni?
No, qui arriva più tardi verso la cena.
Ah, con uh, Ashley?
Sì.
Ah, perfetto.
Ay, antok na antok ako.
Okay, mga kaibigan, ah, ito na yung ano, start ng ating ah, ano, daan at uh, abangan na lang natin doon mamaya, okay?
Ay, ay.
Atra po ko. Ayun na mga kaibigan, medyo masama at <laughs> panahon. Woo! Rain or shine ang lakad na ito. Ha? Dito na tayo sa Super Highway ng A one. Ito yung A one. Ibig sabihin, uno A. <laughs> Pero ha? <laughs> Ah, mga kaibigan. At uh, one hundred eighty kilometer ang ating tatakbuhin ngayon. Uh, at saka Asia, doon magkita-kita tayo doon sa dulo, mga kaibigan. Sa ating uh, pupuntahan at hindi mo natin na uh, ibubulgar para surprise. Atra poco. Okay mga kaibigan, malapit na tayo, no? Siguro nasa kalahati na tayo. Konting ano na lang. Ganda ng mga kabundukan dito.
Yikes.
Ah. Subida pa eh. Subida pala ito ma.
Oh.
<coughs> Ganda ng mga kabundukan, no? Oh. <laughs> Pare, papasok na tayo sa kanal. Distanza di sicurezza daw. Okay. Tunnel. Ilang kilometro kaya ito ma?
Oh.
Tirahin ko na to.
Yeah, sabi ko sa nasa
Eccolo. Eccolo. Ba din yung tunnel line man, oh. Mga tatlong gandang view eh.
Hindi mo putol-putol yung pag-e-edit mo.
Hindi yung pag-transfer. Uh, mas ma... Eh, ano na dito mano? Noong twenty twenty-two, sunog to dito mano. Ito.
Mm.
Ito yung nasunog na bundok ay. Pero ngayon, green leafy trees na siya. Ano ba? Green leafy trees. <laughs> Ay. Yan si Kuya Erwin, mga kaibigan, ang kanyang ano, Italian car, ang kanyang uh, gamit, Fiat. Isa sa pinakamatibay na Italian made na sasakyan. Fiat Cinquecento. Yan. Meron na naman tayong kanal. Ah. Ito, kanal na naman. Pero iba ang ilaw dito ng kanal ma, dilaw. Doon sa kabila puti.
Nakaka, ano naman yun? Nakakasilaw.
Ah, sunod-sunod ang kanal ma. <laughs>
Ito.
Hmm, tatlo.
Alam ko lang.
Tatlong kanal. Eccolo. Massarosa, Genova, Roma, Viareggio, Massarosa. Eccolo. Ah, nandito na kami mga kaibigan. Ah, ito na yung Ponte di Marmi. Ayun, mga alam ang sabi, ito daw yung mga bakasyonan ng mga mayayaman. Yan, mga bahay na yan. Tapos diyan sa likod diyan ay ano na, Pacific Ocean. <laughs> At ito na sila Ate Kuya Erwin, si Ate Desa at si Ate uh, yan. Okay. Eccolo.
Titigil yan. Isang grupo tayo eh.
Ito na.
<laughs> Ito yung mga kaibigan, ito yung ano, lugar ng mga mga mayayaman.
Mayayaman.
Pagka tag-init, nandito ang kanilang mga bahay. Ah, ah. Kaya ano to dito talaga, no? Forte di Marmi. Pun ah, Forte.
Forte.
Forte di Marmi. Sabi mo. <coughs> Lungomare. Diyan, dagat na yan dyan, oh.
Oo.
Ayan, oh, mga ano na yan dyan, eh. Dagat na, eh. Ah. Yan, hotel siguro yan, oh. Atlantico.
Siguro. May tao pa rin. Kala ko kokon...
Ang daming bike dito.
Naliligo pa rin.
Huh? Ang daming bike man, oh.
Ayoko.
Oh.
Mga nagbabike lang naman.
Pero Tutulano, sabi niya. Bar restaurante.
Tulano?
Forte di Marmi. Sabi, no? Ah, saan ito na, no? Grabe, no? Hanggang doon pa talaga to, no? Sa dulo. Ka doon.
Ayan, sen- sentro na ito. Doon.
Oo.
Sa tapat na yun, sentro na.
Ah, ayan.
Oh.
Ah.
Pag tayo dating natin daw, ang gagawin tayo, sentro.
Ng Forte di Marmi.
Forte di Marmi, sentro, sentro na.
Ah.
Port.
Ay, oo, yun yung nagdede.
O yan, dyan, dyan mga day off ng mga Pilipino, pag araw ng Huwebes.
Oo. Oo.
Ay, doon sa tapat na yun, sa may piazza.
<laughs> Siguro daming Pilipino din dito, no? Tingnan mo ko yung daming bisikleta. Ito yung mga rental, no?
Mara maraming ano dito, Pilipino, dahil summer.
Mm. Ngayon, siguro yung mga amo nandito.
Oo. Mga mga katukatulong, mga summer.
Oo.
Kaya naririyan ang mga sugalan sa may oo.
Mm. Ah, si?
Nagsusugalan diyan, may mga tindahan din diyan. Aba, matindi ang tindahan diyan.
Oo. <laughs> Eh, nakatigil ka dito, Koy?
Daming tindahan.
Ilang beses?
O di lagi ako nag, nag-driver ako ng ano, nung...
Nang, nitong kay ano, amo ni ano?
Hindi, doon sa dati kong amo sa Las Trasenia, apat na taon akong nag-driver doon.
Oo. Tapos dito sila kada summer.
Kada kada summer, nari, narito.
May bahay din sila dito.
O doon sa may, hindi naman dito, doon sa bundok. Pero dito lagi kami sa Forte di Marmi.
Mm. Mm. Sabi nga ni, nagulat nga si Marco, bakit <laughs> akala niya hindi namin afford na may kasa dito ang kapatid ni Erwin. <laughs> Naliliitan na lang talaga kayo sa akin.
Kaya
<laughs> Dali siya sa yabang ko eh.
mga Pilipino ito.
<laughs> Punta di Marmi pa. Social kayo ah.
Pero mga Pilipino ito.
<laughs> Grabe no? Yan ah.
Kasi dami mga foreign dito na naririnig eh.
Oo, oo, sigurado yan. Relax, relax yan mga calciatore.
Hindi naman to ka.
Ito, ito mga ano.
Akala mo ang dagat ay malinis. Hindi naman maganda.
Kaya nga, parang Viareggio eh.
Ay.
Kaya hindi kayo nagpupunta dyan eh. Kasi sabi nga, hindi daw talaga Makati daw dyan ang, hindi maganda ang tubig.
Pa. Dito, dito pa sosyal.
Mas maganda pa yung kahit laming bukya doon sa atin sa Livorno.
Pasosyalan lang dito mga tao.
<laughs> Oo.
Dahil dito may marami mga negosyo, puro may mga pangalan.
Mm-hmm.
Tsaka dito nga puro mga, mga estranghero, mga Ruso na rito, Ruso.
Oo nga.
Mayayaman na rin.
Teritoryo nga daw to ng Ruso ko eh.
Oo. Tsaka pagkagabay dito, ah,
Itong fourteen. Kasi yung pag nag-invierno, pupunta dito, ito, ito, Russian yata ito. <laughs> Pedonale.
pagka mga mamayang gabay, punong-puno na ito.
Mm.
Mga restaurante, punong-puno na.
Mm.
Diyan, punong-puno na yan.
Yan, oh.
Wala kang makukuha dyan.
Saan na yung restaurante natin?
Hindi ko alam man.
Tao.
Nasa man?
Sorry, Sentro.
Ito na yung sentro ko, no?
Oh, din eh, din eh, din eh. Din tayo sa sentral, gusto niyo.
Yan dyan. Tayo.
Akala ko pupunta kayo Pontile.
Mainit.
Maya-maya pati, mainit. Masisira ang ating ang balat, oh. Medyo.
Sira ang aking mukha.
<laughs> uh.
Hindi na, matutuyo tayo din
May dalang krema.
Ah,
na.
Tara na.
tayo sa sentro.
Tayo.
Hindi nakapaglagay ng maraming ano, ice cream.
Ay, may besye, may besye, statento.
Up, mabisi ha.
Statento.
Pindot.
Akala namin nakalaman nila.
Ah.
Ate ni Mopi.
Yan na yan, dagat. Yan na yung sasakay papuntang ano. Yung tawag nito doon sa kabila.
Punta.
Yung uh, Cinque
Ere?
Cinque Terre.
Cinque Terre.
Sabi rin, kaya ka nasakay.
Ah. Uh,
Inubos ko pa yung marami.
Mamma mia, mga di kalibre pala dito ang mga ano?
Alin?
Ang mga oh, Gucci oh.
Oo, may kanin natin. Oo. Ha? Mari
Ito na yung Piazzetta Pia. Ito na yung munisipyo. No.
Nasaan dito yung tindahan ng ice cream ni Digan?
Munisipyo. Ah, mag-ice cream muna tayo.
Oo nga.
Tindahan ng ano?
Ice cream.
Hindi may yung, meron yung tindahan ng ice cream.
Nana.
Dito. Meron dito. Malapit ko sa day over.
Tindahan ng ice cream. Ano pangalan ng ice cream?
Hotel Elbano.
Ang pangalan ng ice cream ni Nel.
Baldiani.
Ice cream ni Unad. Eh, baka daw, may ice cream man daw.
<laughs> Um.
Oy, maraming ice cream.
Aba, kain natin yung seven, seven forty-five. Patara mo na mag ano.
Maraming ice cream man dito. Kung gusto nyo doon sa Prinsipe.
Ah, bello. Tutto a posto? Vuoi uh, gelato? Dai. Questo è il municipio? Grabe. Ang laki ng munisipyo, no? Ito yung munisipyo eh. Oh.
Munisipyo ka dyan.
Ito nga.
Munisipyo.
Bobo, saan yung
<laughs> Ganda. Forte di Marmi. Ito na yung center ng Forte di Marmi.
Forte.
Forte. <laughs> Ito. Gelato muna tayo. Habang nag-aantay ng ano, lipas ng oras. <laughs>
Tayo, tita.
Ah. Cos'hai preso ma?
Cafe.
Lui?
Cafe pista.
Caffè? Ma, c'è qualcuno?
Eh, ho detto
Ok. <laughs> Oh. Oh. Che bello. Due mani na, due mani, due mani a volante. Ah, ce la fai da sola? <laughs> Uh, che bello, ikot muna kami. <laughs> Father and son, mga kaibigan. <laughs> Oh. Diba? Ganda. Uh. Nandito nga. Racetrack. Poi ancora un altro giro. <laughs> Ferma di là dove siamo minuto. Uh. Cioè, ci siamo diretto. <laughs> Mamma mia. Tanti cavallo qui. Oh. Tanti cavallo, guarda questo cavallo. Oh, piano piano, piano piano, freno, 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 freno. <laughs> Così. <laughs> Freno, freno. <laughs> Freno na. Questo è freno. Così. Te no, non <laughs> Sì.
Non premevo.
Oh, dai. Grazie. <laughs> Hi, Marino.
Ah, hintay ma. Una-una kayo. <laughs>
Ang bilis na, ang bilis ng kasabay kong maglakad eh.
Ay, nakakain na ang mga may mga turista. Oh, nakakain na ng pritura sa uh, Lungomare. Uy. Ito yung lugar ng mga mayayaman. Oh, asa? Ang ang ang, ang pizza ang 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 pizza ay ay komyo. <laughs> Ang pizza nila komyo. <laughs> Pero masarap naman. <laughs> Komyo. <laughs> Eccolo.
Quanto?
Hmm. Ki. <laughs> Ay.
No, quello è il modello vecchio. Alla centosettantasei.
Ay, Hindi lamang ngayon, maliliit lang.
Ano na?
Dahil sa kaliwa.
Kaliwa na tayo.